Hi guys! Good afternoon! Mag-lunch tayo. Time check natin is 1:05. 1:10 na. Okay. So ngayon pa lang ako magla-lunch kasi galing ako sa market, nag-market ako. So, wala akong ulam guys. Ito lang kanin at saka sardinas. Wala akong ano dyan. Wala akong mga meat, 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 meat. Okay. So ito lang talaga ang sardinas ang aking ulam ngayon. So, buksan ko yung sardinas ko kasi masarap ito guys. Ito talaga ang paborito ko, sardinas na ulam. So, buksan ko siya. Ayaw. Tigas pala. Sa wakas, nabuksan na rin natin ang sardinas.
Ah?
Ito pala, oh. Nabubuksan pala siya dito, easy, oh.